Bakit maganda na kumuha ng bahay habang nasa pre-selling stage pa? Una, low T C P or mura pa. Pre-selling ay mura dahil wala pang development cost. Habang tumatagal ay nagmamahal ito. Kaya habang lupa pa lang ay mag-invest na para makatipid ng malaki. Pangalawa, makakapili ka ng pwesto ng unit na gusto mo. Sa pre-selling, kapag kumuha ka ng bahay, may chance kang maunang makapili kung sa bungad ba, sa dulo, corner lot, end unit, o kahit saan mong gusto, ikaw ang bahala. Pangatlo, good for investment. Kagaya ng sinabi ko kanina, sa pre-selling stage ay mura pa ang mga pabahay. Kaya kung nakakuha ka na, sure na panalo ka. Ang nabili mong bahay ay pwede mong gawing paupahan o di naman kaya ay ibenta kung hindi mo na ito nais na tirhan. O di ba? Talaga namang may advantage sa pagkuha ng pre-selling houses. Good thing at meron kaming offer na pre-selling houses sa Cavite, Laguna, Bulacan at iba pang lugar. Para sa mga katanungan at iba pang information, message na kayo with your mobile number. Malay mo naman, kami na ang tamang taong inaantay mo para matulungan kang magkabahay na. Bye!